Huwag maging balat sibuyas. Yan ang sagot ni Davao City Representative Paolo Duterte laban kay Party List Representative France Castro na nagsampa ng grave threat laban sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, nanindigan naman ang mga mambabatas sa kanilang desisyon na ilagak ang confidential funds sa mga ahensyang may mandato na kaugnay ng seguridad. May detalye si Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Huwag balat sibuyas. Ito ang banat ni Davao City Representative Paolo Duterte kay ACT Teachers Party List Representative France Castro matapos maghain ni Castro ng grave threat complaint laban sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa umano'y pagbabanta sa kanyang buhay. Ayon kay Congressman Duterte, karapatan ng bawat isa ang maghain ng reklamo sa korte. Pero bilang lingkod bayan, hindi dapat gamitin ang hakbang na ito para lamang mapatahimik ang mga kritiko. Dagdag pa niya, tigilan na ang kadramahan at pagpapamidya dahil dati nga mas matitindi pang kritisismo ang natatanggap ng kanyang ama. Buwelta naman ni Castro.
Matatanggap ko yung mga kritisismo kasi yun naman ay part ng freedom of speech, freedom of expression. Pero yung death threat, iba ito doon sa criticism.
Sabi pa ni Castro, ukol naman sa komento ng ilan na tila nagkakampi-kampihan na ang House leaders laban sa mga Duterte kasunod ng pag-alis ng Kamara ng confidential fund sa ilalim ng proposed 2024 national budget sa mga opisinang hawak ni Vice President Sara Duterte.
Siguro yung sinasabing connivance with the speaker, it's baseless. Baka imagination na lang nila yon. Without the speaker at the scene, nakita naman ninyo, kahit na hindi ngayong Congress na ito, in the past Congress ay kinikriticize naman talaga namin itong confidential funds, mga intelligence fund, itong mga lump sum, at saka mga pork barrel type na mga pondo.
Sa gitna naman ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, iginiit ni Davao del Sur Representative John Tracy Cagas na tama lang ang desisyon ng Kamara na ilipat ang confidential funds para mapalakas ang kapasidad ng mga ahensyang nakatutok sa pagpapanatili ng ating seguridad at soberenya. Dagdag pa niya, hindi dapat maging kampante at dapat ay patuloy na proteksyonan ng mga otoridad ang mga teritoryo ng bansa sa lahat ng pagkakataon. Una nang kinondena ni House Speaker Martin Romualdez ang pinakabagong hakbang ng China sa West Philippine Sea. Sabi ni Bicol Saro Party List Representative Brian Yamsuan, kaisa siya sa mensaheng ito lalo pat isang malaking banta sa kapayapaan sa rehiyon ang ginawa ng China. Sa November 6, nakatakda na rin magbalik sesyon ang Kongreso na ang ibig sabihin, magbabalik na rin sa pagpasa ng mga panukalang batas ang mga kongresista para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Mela Lesmoras para sa Bayan.